Para sa akin, parang it's okay pa din if hati kami sa expenses, ganun, if kaya ko ring mag-provide. Kasi, paano ba? Iba yun kapag meron ka sariling income kaysa nanggagaling lahat sa future husband mo or husband mo, ganun. Iba pa rin na you have the capacity na gumastos para sa sarili mo, or para sa anak niyo, or humati sa gastusin, di ba?
At your own terms. Oo.
Siguro, hindi man equal, pero at least you can contribute doon sa expenses niyo sa bahay. Meron ka ba pagkukunan ng hindi humihingi sa kanya, ganon. Hindi kayong magwe-wait palagi na bibigyan ka, ganon. May parang conversations about uh, whether kapag ang lalaki is yung provider, he will give whole, the whole, yung buong salary niya sa sa wife niya, ganon. Para sa akin, ayoko din ng ganon. Parang gusto ko, may sarili siyang ipon, may sariling ipon ako, pwedeng may both kaming ipon, basta hi- wag niya ibibigay yung whole salary niya sa akin. Gusto ko, may pera ka pa din na pwede mong paggastusan sa sarili mo.